At dahil sa maganda ang sikat ng araw, ayan mga kawari, hindi ko talaga mawari. Naggawa tayo ng uh, daing na galunggong mga idol. Ibinabad ko na nga pala yan sa tubig na may asin, nilagyan ko ng suka, pamintang pino at bawang. Mga isang oras ko rin na ibinabad yan. So isang oras yan mga idol. So dahil dyan, ayan na, ibinibilad ko na siya mga idol. Napakaganda ng sikat ng araw. Kaya sigurado sa maghapong uh, ibibilad natin yan, ay uh, tuyo na yan mga idol. Pwede na natin uh, ipirito yan. At napakasarap niyan siyempre. Kapartner ng uh, fry, um, fried rice, ayan, na may uh, pritong itlog din. Alright talaga oh. Kita nyo naman yan mga idol. Oh, right sa all right yung uh, bilara natin. Uh, plastic matting yan kung tawagin mga idol. Uh, binili ko yan sa Shopee. So medyo mura naman yan. Ayan oh. Bali iahang ko yan siya para hindi maabot ng mga pusa mga idol. Kasi may alaga akong pusa dyan sa bahay. So pagka nakasabit na yan, hindi niya na nila kayang abutin yan. Ayun oh, alright talaga oh. Talagang kita mo na yung pagkakakamada mga idol oh. Ay, grabe talaga oh. So medyo maluwag pa nga siya. Konti lang kasi yung nabili ko yan mga idol. Bali isang kilong uh, isda lang yan na binili ko. So nagtry lang ako. Pagkapasado sa panlasa ko yung uh, pagkakatimpla ko, uh, sa sunod na araw ay dadamihan natin yung uh, gagawin natin uh, daing. At uh, medyo maliliit pa nga yung nabili kong isda na yan oh. Kaya sa susunod yung medyo malalaking uh, isda naman yung uh, dadaingin natin. Ayan oh, kita nyo naman yung uh, pawis natin mga idol oh. Napaka ano talaga ng summer oh. Sobrang init talaga mga idol. Alright talaga oh. Sumasayad na yung uh, abs natin mga idol oh. <laughs> Ay, di ko mawari talaga. Alright. Kita nyo yan. So nadali na mga idol. Nailatag na natin na, na natin lahat yung ano, yung isda. Ayan oh. Isang close up na matindi oh. O yun, alright. Isasabi na dun sa taas mga idol. Sa sampayan ng uh, mga hanger nung damit. Ayan oh. Alright talaga oh. Uy. Ayan, right. Alright. Eh, kita mo naman yan mga idol. Goods na goods na yan. Maghapon na ano kasi grabe kita mo naman yan oh. Yung maaga pa lang yan mga idol. Talagang uh, sobra na yung uh, init ng araw. Summer is coming nga talaga. Ayan oh.
Kaya ayan, naisipan ko rin dyan na maglagay ng ano, ng tawag dyan, ng tolda na yan mga idol. Dahil grabe talaga yung ano, yung init ng araw. Ayan oh. So hindi pa ako mapakali dyan, kaya sisilipin ko pa yan mga idol. Mahirap na, baka mamaya madali ng pusa eh. Ayan oh. So tinatansya ko pa siya. Uy, punta mo naman yan oh. Hindi mabalanse mga idol. Mabigat na ang katawan. Ah, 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 ah. Kita yan oh. Alright. So mukhang satisfied na ako dyan sa pagkakapwesto niyan mga idol. Eh sana lang eh wag na madali ng pusa yan.